Nay Los?
Ay, ah, mabuti naman.
Oh. Oh, may ayuda. May nakapagsabi kasi sa akin na may ayuda daw sa barangay, yung mga nabahaan.
Kaya, kaya ganina sana, sabi, sinabihan ko sana si, ano, Gagaod Istorya.
Kaya yun, pinuntahan ko kasi sabi ko, baka merong si... Sabi ko, baka merong kay Nanay Precy.
Oh.
Ayan ito.
Oh, yan.
Lagay lang muna natin.
Mga sardinas man yan.
Ah. Nay Precy, galing ito sa barangay, di ko alam kung ano.
Hindi, bigas yan.
Hmm. Balak ko sanang buksan, kunan ng isang sardinas, baka gabaan ako eh.
Ah, oo.
<laughs> Tingnan, tingnan natin.
Saan mo? Ano yan? May, ano ba yun?
Bigas.
Bigas. Ay!
Ano to? Bigas at ay, kape.
Yan, kape on niya.
Mm, may mga preska tuna.
Parehas na.
Oh.
Ka, ka ano ang, ano,
Ano tong sa ilalim? Ah, dalawa. Ah, bakit ang tigas?
tigas nga. Yan ang, ano, hindi makain.
Ah, anong klaseng bigas ito?
Hindi ko alam.
Ang tigas. Lugawin na lang.
Bayo.
Ay! Ano ito na yung kumbaga pina pinaanuhan ng hangin. Binakyum. Malambot yan, binakyum lang. Kaya ang tigas kasi wala ng hangin.
Hindi, hindi ko alam.
Ayan o, binak binakyum.
Kasi yung iba gareklamo ko, ewan ko.
Hmm. <laughs> Binakyum na yan ay.
Para, para daw bato. <laughs>
<laughs> Binakyum kasi ito. Sinipsip yung hangin. Ayan o.
Ito, oh, dyan yan sa'yo. Kape mo yan.
Hmm. Marunong ba siya magtimpla?
Ito.
O, oh.
Ay, hindi ako magtimpla sa kanya. Oh, Preskatuna, hindi na yan lutuin.
Oh, pwedeng ulam na diretso yan.
Mm. Ulam na dito. Ako nang magbukas, anak.
Mm, apritada, adobo.
Yan.
Ano pa?
Oh, yan. Pero kung bigas, gusto.
Yeah, bingo. Mm.
Ito, lutuin talaga ito.
Mm. Nay, di ba nagtitinda ka ng bigas?
Ha? Mm.
Pwede bang ano na lang? Di ba iba yung kinakain nyo, yung tawag niyan, yung asmin.
Mm-mm. Hasmin.
Pwede bang isama na lang yan sa binta? Para di para mapalitan ba? Tulad niyan kung ano ang ang binta, tulad niyan kung ang equivalent niya ay
Hindi makain ng biyas mo eh.
oh, kaya nga i-ano na lang Nay kung may magbili.
Yung sa... Ha?
Di kung di ba kung may magbili, iso para maswap mo na lang. Di ba? Ganun lang. Di, gawan mo na lang ng ano.
Yung sa akin, nakakuha mo ko ganina.
Mm, ibenta mo na lang kasi ah, okay.
Pero hinasampaw ko lang doon. Kasi matigas eh.
Ihalo mo na lang.
Mm.
Mm. Tanay. Kasi may nakapagsabi sa akin may ayuda daw, may ayuda daw eh. Ayun, dumaan na ako doon.
Mm, buti naman.
Ta, ano masasabi mo sa barangay?
Ganda.
Sa gobyerno, may ayuda lagi. Sana laging may baha.
Nye.
<laughs> So ayan.
May, ganina sana, ibanggit ko sana kay, ano, kasi B C C de la Torre.
Galing ka. Oo. Di kasi may ano doon, nagtanong ako taga dito rin. Sabi ko baka naman meron kay Nanay Precy. Sabi niya na ano daw, sabi daw ni Ma'am Tunit, meron daw. Daanan lang daw. Kaya dinaanan ko, galing akong bayan, dinaanan ko kaagad.
Hindi ba siya nagsabi ganihan, doon man ako.
Mm-hmm. Yan ay ha, diyan, diyan na yan sa'yo.
Kung nagsabi siya ganina, nagsabi siya ganina, dalhin ko na lang.
Nay. Nay Precy. O, diyan na na yan sa'yo ha.
Oh.
O, bala kay nanay, ano na lang yan, los doon.
Ikaw na magsaing.
<laughs> Ayan, dito na tayo.
Oh, eh.